Okay po, so ganito po ang nangyari. Nung mga nagdaang araw, so may nakikita po kayong dalawang motor dyan sa harapan. Ayan po. So nabangga po yan ng tricycle na medyo nakainom po yung driver. So ayan, nabangga po. Kaya ang ginawa po natin, so umiwas na po tayo na pag magbubulkanize po, eh wag na dyan itambay ang motor. So pagka magbubulkanize po, ay dito na po sa may gilid na to, dyan po sa may gilid na yan, dyan na po natin ipinepwesto yung mga motor na ibubulkanize. So ngayon, dumating si sir, nagtutulak, tinanong ko kung ano ipagagawa. So sabi niya, siya daw ay magpapabulkanize. So sabi ko, sige sir, tutulungan na kitang magtulak kasi akala niya kasi dito ibubulkanize sa taas. So hindi sila nagkaintindihan nung magbubulkanize. Yun nga lang, medyo masama po ang nangyari. So kung nakita po ninyo, itutulak natin sana yung motor para iparada ng maayos. Binirit ni sir yung silinyador, kaya ganun po ang nangyari. So wala namang may kagustuhan nun. Buti na lang po yung Mio i125 po na tinamaan is wala naman po naging damage, kaya wala naman po naging problema. At saka buti na lang mabait yung may-ari kasi kung sa iba-iba yan sigurado away na yan, talagang pagtatalunan na yan pangyayaring yan. So bali dahil wala naman damage, eh mabait pa yung may-ari, wala na lang, patawaran na lang, wala naman may kagustuhan yan. Tapos pinuwesto na po natin yung motor dun sa dapat niyang pagkapwestuhan dahil dun po yun iba ibubulkanize. So akala ni kuya dahil may nakita siya mga motor dito sa bandang taas, akala niya dun po gagawin. So dapat dun lang po yun naayusin. Ayan, umiiwas lang po tayo na magpatambay ng motor sa kalsada para iwas disgrasya po. Okay, salamat po.